Si Alakdan. Hello? Hello, Alakdan. Pakausap ako kay Jordan, please.
Relax ka lang. Huwag mo ako utusan. Kung gusto mong makita at makausap yung asawa mo, ibigay mo muna yung pera ko.
Teka sandali, ano bang inaapura mo? Di ba bukas pa yung deadline?
Naninigurado lang ako na ginagawa mo ng paraan. Alam mo na mangyari pag di ka tumupad sa usapan.
Shaira, humingi ka muna ng pruweba. Huwag mo hahayaan na hindi mo makakausap si Jordan.
Hindi mo kailangan utusan, Christy. Alam ko kung anong gagawin ko. Alakdan, sige, tingin ko makakakuha ko ng 5 million bukas, pero ipakausap mo muna sa akin si Jordan. Dahil kung hindi, i-call off ko tong deal na to.
Bilib talaga ako sa'yo, Shaira. Tuso ka talaga. Oh, sabi mo yung asawa mo.
Jordan? Jordan, naririnig mo ba ako? Jordan, I'm sorry. I'm so sorry for everything. Huwag kang mag-alala. Ginagawa ko na lahat ng kaya ko para makuha yung 5 million. I will get you home, I promise.
Pwede bang pabayaan mo na ako, ha? Hindi ko kailangan ng tulong mo, Shaira. Tingin mo ba gugustuhin ko pang bumalik dyan pagkatapos ng ginawa mo? Eh kasi sama mo lang din yung mga dumukot sa akin dito eh. Mas gugustuhin ko pang mamatay kaysa bumalik dyan.
Sira ulo din pala to yun, no? Ikaw na nga tutubusin, ha? Ikaw pang mag-iinarte.
Huwag, Alakdan, please. Huwag mong sasaktan si Jordan, please.
Masigit pa doon ang aabuti ni Jordan kapag hindi mo dinala yung pera sa akin bukas. Tandaan mo, alas 12 ng tanghali sa Camp Romano. At huwag na huwag ka magsasama ng pulis kundi pira-piraso ko'y padadala yung bangkay ng asawa mo.
Hello? Hello, Jordan. Jordan.
Ikaw naman kasi. Bakit kasi pinipigilan mo pa yung asawa mo na tubusin ka? Eh kung tuloy sa'yo si Alakdan.
Kung si Shaira na lang ang tanging taong matira sa mundo, di pa rin ako hihingi ng tulong sa kanya. Ano ba kung gaano kasama yung babae yun? Pinalabas niya na ako yung ama ng bata. Yung ama ng anak nila ng kapatid ko. Para lang pakasalan ko siya, hayop siya. Dahil sa kanya, kaya lumayo yung kapatid ko. At dahil sa kanya, kaya siya kinuha ni Alakdan. Kung di dahil kay Shaira, baka buhay pa yung kapatid ko ngayon. Hindi sana patay si Jeff.
Naiintindihan ko na sobra yung galit mo. Pero magpasalamat ka pa rin. Dahil handa siyang magbayad ng ransom. Dahil yun lang ang paraan para makaalis ka rito.
Hindi ako naniniwala na hahayaan ako ni Alakdan na makaalis dito ng buhay. Kung sakali man to pa rin ni Alakdan yung usapan nila ni Shaira. Useless din yan.
Ano ibig mong sabihin?
Wala na akong babalikan, Perla. Sirang-sira na kami ni Shaira. Si Christy Million niya. Si Tori, hindi ko rin naman makukuha yung anak ko eh. Si Jeff. Mababalik ba rito si Jeff? Wala na yung kapatid ko. Patay na kahit anong mangyari, patay na siya.
Alam mo, kahit na ikulong niyo pa ako dito habang buhay, wala rin naman akong paki. Kasi wala nang saysay yung buhay ko.
Huwag mo sabihin yan. Kung wala ka nang babalikan, baka may makilala ka pa ulit. Baka may ibang tao na magbigay sa'yo ulit ng pag-asa para mabuhay.